Magandang gabi, mga kasari. Ngayong gabi, mga kasari, ay mag-aayos ako ng aking estante. Di ba nakalagay lang siya dito sa ano, plastic bag lahat, halo-halo. Ngayon paghiwa-hiwalayin ko na siya. Ayan. Marami akong gawain, mga kasari, pero unahin ko na lang muna itong aking ano. Kasi excited ako na paghiwa-hiwalayin yung mga school supply ko. Ayan. Paghiwa-hiwalayin ko na sila, mga kasari, kasi para maganda siya tingnan. Ayan, mga kasari, oh, dalawa tong plastic bag ko na ano, mga pinaglalagyan ko ng mga school supply, ng mga papel-papel, notebook, mga sari-sari. Ayan. Ngayon, paghiwa-hiwalayin ko na siya, mga kasari. Tapos, dahil wala ang sarado ito, mga kasari, ang gagawin ko ay tatakpan ko na lang siya ng plastic cover. Ayan. Nakita ko lang ito kay ano, kay Ate GB, yung mga lagayan niya ng ano, lagayan niya mga school supply ay tinakpan niya lang ng plastic ano, plastic cover. Kaya ganun din ang gagawin ko ngayon, mga kasari. Kahit marami akong gawain, naghihintay doon, mga kasari, ay uunahin ko muna ito kasi excited akong makita na paghiwa-hiwalayin ko yung aking mga ano, kahit hindi siya kita sa labas. Hindi siya kita sa labas, mga kasari, kasi yung aking tindahan ay ang kalahati ay plywood. Kaya hindi siya kita. Paghiwa-hiwalayin ko na lang sila, mga kasari, kasi ang hirap kasi pag may bumili, hahanapin ko pa kung saan, saan ba siya nakalagay, ganun, kung ganun-ganun ba, mga kasari. Ayan, nung ano, nung nagpasukan, kasi naubos na yung aking writing notebook. Bumili ako ng isang balot pero wala pa naman nabili. Kasi nga, maraming ano, maraming mga hindi nakakaalam na mayroon ako ditong tinda na school supply. Nung isang taon kasi, mga kasari, ay may tinda rin ako isang ano din ito. Ilan ba alaman nito? 2, 4, 6, 8, 10. May tinda din ako isang balot ng ganito. Tapos naubos na siya. May natira lang na ilang piraso lang ata. Kaya nung bago magpasukan, bumili ako nito uli. Kasi baka may maghanap.
May gin po.
Ay, wala. Gin.
Na maliit.
Ha?
Corned beef na maliit.
Ay, wala na din.
Eh, yung pang
Wala din. Wala akong mga tang. Maganda sana, mga kasari, kung itong aking ano, estante ay kita sa labas. Kasi itong aking tindahan, mga kasari, ay magiging makita din niya, mga kasari, pag oras na napalitan ko na tong aking ano, yung aking screen. Oh! Hindi ko pa kasi napapalitan, mga kasari. Papalitan ko yan ng ano, yung matting ba kung tawagin nun. Ewan ko ba kung nakakalimutan ko kung anong tawag ng mga kasari. Papalitan ko yan, mga kasari, para hanggang ibaba kita na yung estante ko. Ayan, may mga papel ako dito, mga grade 1 hanggang grade 6.
Taling ano?
Tulak-tulak ko si Teo.
Ah. Yung notebook ko, mga kasari, ay mayroon akong writing notebook, may composition at saka yung may yarn. Ayun, mga kasari, mayroon ako ditong ano, composition ng isang taon pa ito. Walang bumili. Ayan. Pero okay lang yan, mga kasari, at marami kasing hindi nakakaalam na mayroon ako ditong mga school supply. Ayan. Hindi kasi kita, mga kasari. Ang kita lang dito lang sa ibabaw, mga kasari. Oh. Pero okay lang yan, mga kasari, at hindi naman ito nasisira kasi. Ayan. Tapos may mga ano rin ako dito, mga kasari. Mga 1/4 na papel. Ayan. Lalagay ko sa plastic, mga kasari. Pero pwede na siguro hindi ilagay sa plastic kasi tatakpan ko naman to ng plastic cover. Tapos mayroon din ako mga index card. Ayan. Meron ako ditong, ay, meron akong index cards na ano, kailangan kong bilhin. 1/4 ata yung sinasabi nila. Ito, hindi ko kasi alam to, mga kasari, basta lang ako dumampot ng dumampot. Ayan. Tapos meron ako dito mga plastic cover na yung may pang-aklat. Ito na yung uso ngayon, mga kasari. Eh, dati kasi ganito. Ayan, ganito. Ngayon, ang uso ngayon, mga kasari, ganito na. Ito pang-aklat. Tapos ito pang notebook. Nung pasukan, may bumili sa akin nito. Marami pa naman akong binili, mga kasaring ano, yung pang notebook. Ayan. Kaya mas maganda talaga, mga kasari, kita tong aking mga school supply. Wala pa kasi akong pangbili nung sinasabi ko, mga kasari, yung pangpalit ko dyan sa screen ko. Matting, basta matting ata tawag nun, mga kasari. Ayan. Meron din akong index card dito na malaki.
Ang size niya ay 5 by 8. Ayan o, ang laki. Maganda sana tingnan ito, mga kasari, pag kung kita sa labas. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Mahaba. Ito naman yung laman dito sa isang plastic bag ko, mga kasari. Mga envelope. Ayan. Envelope na ano, brown. Plastic cover na envelope. Manila paper. Ano, papel na ano, intermediate. Mga bond paper. Kailangan ko na talaga ilabas sa mga kasari kasi minsan yung anak ko ano.
Itong color paper ko, mga kasari, hindi maganda itong nabili ko. Kulang-kulang yung kulay. Yung wala siyang ano, kulay brown, tapos black. Ayan oh. Kinuha ko lang to, binili ko lang to sa kaibigan kong nag-ano, nagsiseller ba tawag nun? Kalimitan na binibili sa akin, mga kasari, ay bond paper, color paper. Tulad nito, mga kasari, oh, ng isang taon pa ito. May mga kulay na ayaw nila.
Kaya pag may ano, pag may pera ako, mga kasari, bibili ako ng yung bawat ano, isang plastic ay iisa lang yung kulay niya. Tulad ng mga red, yung kalimitan binibili. Yung puro ano lang, basta isang plastic ay isang kulay lang. Nakakalito yung mga ano, yung mga bond paper, may uslo pa, may A4 pa. Nakakalito. Dapat pala lalagyan ko to siya ng pangalan na bond paper para hindi ka malito. Yan. Magandang umaga, mga kasari. Kape tayo, mga kasari. Kagabi, mga kasari, ay natapos ko nang ilipat yung aking mga ano, natapos ko nang paghiwa-hiwalayin yung aking mga school supply. Bali, ngayon ko lang ipapakita sa inyo ngayong umaga. Ayan, kape tayo, mga kasari. Tanghali na kami nagising, mga kasari, ng anak ko. Wala akong alaga ngayon. Araw ng linggo ngayon, mga kasari. Happy Sunday, mga kasari. Ayan, no, alas 8 na, mga kasari. Alas 8 na kami nagising. Ang ganda na tingnan ng aking mga school supply, mga kasari, ay napaghiwa-hiwalay ko na. Tinanggal ko na siya sa plastic bag. Tinanggal ko na siya sa plastic bag na pinagsama-sama ko. Kaya ayan, ang ganda tingnan, mga kasari, ng pinagtatanggal ko sa plastic bag. Hindi man siya kumpleto, mga kasari, pero ang ganda niya tingnan na yung pinagtanggal ko na siya sa plastic bag. Pakita ko sa inyo, mga kasari. Unahin ko dito sa taas, pakita sa inyo, mga kasari. Ayan. Ayan, may crayons ako doon. Watercolor, clay, lapis. Ayan. Ano bang tawag ito? Marker na yung hindi nabubura at saka yung marker na pang whiteboard. Ayan. May mga tape ako dyan. May tape na malaki. May tape din ako maliit. Ayan. Ayan, may glue. Ayan, may glue stick, may glue na pahaba na yun, yung may green na takip. At saka yan, glue na, blue ang takip.
Ayan. May gunting. May pantasa. Ang tawag niyan? Correction tape. Tapos dyan sa ilalim ng correction tape, may ano ako dyan, mga kasari. Hindi ko alam kung anong tawag nito, mga kasari, nakalimutan ko. Ayan, mga kasari, oh, yung may iba't ibang kulay. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Yung hawakan ng ice cream. Ayan. Ayan yung nasa itaas ng ano ko, mga kasari, ng estante. Tapos dito sa pangalawang layer, ayan, yung mga notebook. Ayan, pinaghiwa-hiwalay ko na siya, mga kasari. Ayan. Ayan, mga notebook kong composition, writing, at saka yung may yarn. Tapos ayan naman yung papel, mga kasari, na grade 1 to grade 4. Ayan. Ito itong papel na yan. Tapos ayan, index card. Ayan, iba't ibang size. Ayan. Tapos ayan, mayroon ako ditong intermediate na papel. Ayan. Tapos sa ilalim naman, yellow pad na ano, binibenta kong tingi-tingi. Ayan. Tapos andyan yung plastic cover kong pang-aklat at saka pang notebook. Ayan. Ayan, mga kasari, oh, malinis na siya tingnan, di ba? Tapos tinakpan ko siya ng ano, mga kasari, ng plastic, ano, plastic cover. Ayan, bumili pa ako sa labas, mga kasari, para hindi siya malagyan ng alikabok. Ayan, ginaya ko si ano, si Ate JB. Si Ate JB Vlog, mga kasari, ginaya ko. Kasi nakita ko sa tindahan niya na ang kanyang mga ano, mga school supply, tinakpan lang niya ng ano, ng plastic cover para hindi malagyan ng alikabok kasi. Kaya ko ginaya, mga kasari, kasi itong aking estante ay walang takip. Ayan, oh, hindi siya malalagyan ng alikabok. Tinakpan ko siya ng plastic cover. O, di ba, mga kasari, ang linis tingnan, oh. Para pag may naghanap, kunwari iba yung nagbabantay, madali na lang niya makita yung kung ano yung bibili ng customer. Hindi katulad ng nakalagay pa sa plastic bag, hahanapin pa namin kung saan. Kasi dalawa yung plastic bag ko, mga kasari, na pinaglalagyan ng mga school supply na mga papel-papel, bond paper, color paper. Tapos dito naman sa pangatlong layer, andito yung mga color paper ko, bond paper, Oslo paper, ayan, Manila paper. Ayan, sa isang plastic na yan na plastic labo. Pinagsama-sama ko na lang muna yung plastic cover na yan at saka ano, envelope na brown, at saka envelope plastic, Manila paper. Ayan, pinagsama-sama ko dyan. Ayan, may plastic din yung, mga kasari, na nakatakip dyan para hindi malagyan ng alikabok. Ayan, o, di ba, mga kasari, ang ganda na siya tingnan, malinis tingnan, at saka madaling hanapin kung sino man bantay dito sa tindahan ko. Paglalagay ako dyan ng mga pangalan, mga kasari, dito sa dulo. Yan. Ano yon? Ay, mga kasari, may nabili lang ng mantika.
Ilan natin? Kalahati. Ano, 27 natin.
Ate.
Ay, mga kasari, may bumili lang ng mantika. Ayan, mga kasari, may bumili lang ng mantika, mga kasari. Di ba ang ganda tingnan, mga kasari? O, nung tinanggal ko sila sa plastic bag. Ang ganda siya tingnan. Ewan ko lang, mga kasari, kung kitang-kita niyo ba. Tsaka malinis siya tingnan, mga kasari. O. Ang linis talaga niya tingnan, mga kasari. At saka napakinabangan ko na yung layer-layer ng estante. Pero dito sa ibaba, mga kasari, mga abubot ko pa rin ang nakalagay. Ayan, ang dami kong mga abubot dyan. Dati dito yung mga kasari. Pinagtanggal ko, pinagsama-sama ko doon sa baba. Kasi nga pinaghiwa-hiwalay ko na tong aking mga school supply. O di ba, mga kasari, ang ganda tingnan. Malinis. Nung pinagtanggal ko sa ano, pinagtanggal ko sa mga lagayan na plastic bag. Tsaka madali na lang talaga siya hanapin, mga kasari, oh. Hindi katulad nung pag may bumili, mga kasari, nung nandun pa siya sa isang bag, tatawagin pa ako ng anak ko. Kasi hindi niya makita yung gustong bilhin ng customer. Nakyukyutan talaga ako dito, mga kasari, oh. Ang ganda na niya tingnan, malinis. Oo. Ayan. Ayan, mga kasari, hanggang dito na lang muna tong aking video ng pag-aayos ng mga school supply ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Ayan.